So, paano natin malalaman na yung sahod mo may Zakah na? Depende kung saang bansa ka ngayon kasi madalas na nagtatanong sa atin, ang madalas na nagtatanong, mga OFW. Kasi siyempre, may mga sahod yan. Sabi ni Sister, "Ustad, ako po'y kasambahay. Magkano po yung Zakah ko?" Salam.
Salam.
Ano yan? Nagtatanong pa lang ako, may kape na agad. Mashallah. Jazakallah khair, Sheikh. Lakas ng higop ah. Okay.
Ustad, nagtanong si Principal, saan ka sa third period dito sa kan level 2 ba?
Oo, dito ako. Third period. Ah, dito na ako. Ah, ito, hindi. Pang third period to eh. Fourth period dito.
Sa level 1 ka, Fourth period.
Oo. Oo. Okay. Kaya natin nilagay ito kasi ang mga kapatiran natin ng mga Muslim, kanya-kanyang sahod yan, anong currency. Paano malalaman ni sister na nagtatrabaho sa Pilipinas, empleyado ng ano, gobyerno o may pera, na ang kanyang pera ay umabot sa nisab? Paano naman sabi ni sister, "Ako po ay taga Saudi Arabia, eh, magkano naman po yung Zakah ko?" Sabi naman ni ano, ni Amerikana na nagtatrabaho sa Amerika, sabi niya, "Ustad, magkano naman po ang Zakah ko? Eh, sahod ko po dollar." Sabi naman ni taga Dubai, "Ustad ko, ang ustad ko." <laughs> Mabubuking tayo dyan, ah. <laughs> Ustad, may taga Dubai ka ba? <laughs> Okay. So, taga Dubai, magkano ang Zakah ko? Sabi naman ni taga number, mali pala.
Kuwait.
Yung dinar pala, Kuwait. <laughs> So, taga Kuwait, magkano yung Zakah ko? Sabi naman ni taga Dubai, magkano ang Zakah ko? So, depende. Depende kung anong currency. Pero lahat yan, babalikan natin. Paano natin malalaman na ang pera na hawak mo ngayon ay papasok na sa nisab? Kahit anong currency. Hindi mo na kailangan itong i-convert sa piso. Okay. Ang original na pera natin, katulad ng sinabi ko noon, ay ginto at saka silver. Ginto at saka silver. So, wala nang dinar, wala nang dirham. So, saan natin ibabalik?
Silver.
Ginto at saka silver. Dalawa yan, nisab yan. Pera yan noon, yung parehong dalawa. Dahil ang pera natin ngayon, isa lang naman. Piso, piso lang. Wala na pong magkakaiba yung dalawa. Wala, hindi katulad doon, may dinar at saka may dirham, pagkaiba. Ngayon, isa lang, piso lang. Piso lang talaga. So dito, saan natin ibabase ang piso? Ginto ba o Silver. Ibabase natin, nagkaroon ng opinion dito ang mga ulama. Sabi nila, ibabase sa ginto kasi matatawag ka na may kaya. Kasi ang kondisyon, sabi nila, sa pagbibigay ng Zakah, mayroon ka ng kakayahan. Which is, ang 85 grams is 100,000 ang equivalent sa piso yan. Pero ang pananaw naman ng ilan sa mga ulama, hindi ang kondisyon dyan, kailangan may kaya ka. Ang kondisyon dyan, umabot ka na sa nisab. So parehong ang dalawa na yan is nakanisab. So dahil dito, ibabase natin ang piso sa pinakamababa sa kanila kasi nakanisab lahat eh. E pag ito tinanggap mo, i-reject mo ito. Hindi naman pwedeng i-reject mo yan. So kukunin natin yung pinakamababa. Ang pinakamababa ngayon sa dalawa ay silver. So 595 grams. So ibig sabihin, sa mga nagtatanong kung paano ko malalaman na ang aking sahod o pera ay umabot na sa nisab, dito natin ibabase saan? Sa silver. Kaya kahit kayo tanungin, brother, sisters, lagi mo dyan ibabalik ang nisab sa 595 grams. Paano ko ngayon malalaman na yung sahod ko ay umabot na sa nisab? May mga mali na sumagot noon. Hanggang ngayon, may mga nag-i-issue pa rin. Di ba binanggit natin kanina, ilang piraso ng dinar? 200 na dirham pala. 200 na dirham. Ang tinutukoy dito, purong silver sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi naman pwede na kunin mo yung 200, tapos i-multiply mo sa presyo ng dirham. Yan yung mali ngayon. Magkano ba ang dirham ngayon? Halos pareho din sa real.
Konti lang din ang
Mga 14 pesos? 15?
16, mga 16.
Mga 16 ang dirham? Alam nga naman na si isa 16 mo yan. Tapos i-multiply mo sa 200. Ibig sabihin, ang ano mo ngayon, magkano ba? Pag i-multiply nyo nga.
200 times
Sige nga, i-multiply nyo nga. 595, ay, 200 times 16 pesos?
3,200.
3,000? Sabi nila, 3,200. Sabi nung iba, Ustad, may Zakah na ba ako? Bakit? Ang sahod ko, 5,000. Nagbibigay na yung iba ng Zakah dahil ang pera niya ay 3,200 kasi minultiply niya yung time ng propeta sallallahu alaihi wasallam na dirham sa dirham ngayon. Ang layo naman para ibase. Bakit pareho ba yung dirham noon at saka dirham ngayon? Kaya nga gusto kong maintindihan nyo na maunawaan nyo, bakit yung iba nagbase naging 3,000 na lang na ang pera niya makanisab na.
Napakaliit lang.
Purong ginto ang pinag-usapan no. Purong silver ang pinag-usapan. Puro ba yung dirham na yan sa Dubai?
Anong pag pumunta ako ng Dubai, anong hahawakan kong pera?
Papel.
Ha?
Papel.
Papel. Papel o silver?
Papel.
Papel.
Papel. Paano? Kaya nga walang pagpapariho. Shatta na ba'y nadalik? Walang pagkakapareho sa ano, dirham ngayon at saka dirham noon. Ang layo. Kaya dapat i-convert muna natin. 'Di ba? Naintindihan nyo? Para ano? Kasi may naghahatol na ganito daw. Paano mo gagawin na 3,000 nakanisab ka na? Hindi naman na tinutukoy ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung dirham na yun sa Dubai. Di sana natatalakay na dito na ang zakah natin ay nakabase sa dirham ng Dubai. Wala pong scholar na nagsabi na ang zakah natin ngayon na dirham at saka dinar ay ibabase sa Kuwait at ibabase sa Dubai. Naintindihan? Okay. 595 grams.
Times.
Dito natin ano. Tingnan nyo nga sa Google. Silver price in the Philippines. Philippines ka muna. Kunin mo natin sa piso.
Times 500.
So, ang gagawin po ng mga nanonood sa atin, ilang may nanonood ba? Baka wala.
Meron po. 80 na, madami na.
Today.
Okay. Sa mga nanonood sa atin, punta lang kayo sa website. I-search nyo ang live silver price. Oh, basta silver price live. Live price. Yung live na price niya sa kasalukuyan. Magkano ang per gram ng silver? Magkano dyan? Magkano?
Ang per gram ngayon ay 60.63.
Mataas na.
Taas mo.
So, tingnan niyo po ah. Okay, ang silver ngayon per gram, ang silver ngayon per gram is
60.63.
Times 95.
60.63 pesos per gram ng silver. Ito ang presyo ng silver ngayon no, sa market. Ngayon yan. Kaya naman, paiba-iba ang nisab sa pagbabago ng presyo ng silver. Okay, ngayon, i-multiply natin ang 60.63 sa 595 grams, magkano?
Times.
Sige nga, i-multiply nyo nga.
Yan ang malaki.
36,074.
O, kita nyo ah. So, ang gagawin natin, burahin ko dito sa taas. Okay, magkano ipapakita natin? Dahil ang presyo ng silver is 60.33 ngayon.
60.
Ito ang minumultiply natin ngayon kasi baka mamaya masabi nila, anong date ngayon? February?
Okay.
Ay, grabe naman yung date pala ngayon. <laughs> Mukhang may something ah. <laughs> Okay. Times
Tapos,
95.
595 So, 60.63 pesos ang presyo niya. Ngayon, February 14, napaka-special sa mga non-Muslim, times 595 equals, magkano?
36,000.
36,000?
Yes. 36,074.85. 74. May zero po sa Ayan.
Ah, 74. Please, hindi, wag na natin lagyan ng point. Ibig sabihin, kapag nagsasahod ka ng ganito, monthly, nakanisab ka na. Sa mga nanonood sa atin ng mga OFW. Ikaw ba, sister, bilang kasambahay? Kasi ang mga lagi nagtatanong, mga kasambahay ng mga kapatiran natin, mga domestic helper, ikaw ba ay nagsasahod ng 36,000? Kasi kung nagsasahod ka ng... Alaikum salam. Kung nagsasahod ka ng 36,000, nakanisab ka na. Pero kung sahod mo lang 15,000, 20,000, 25,000, 30,000, wala kang zaka.
Buwan-buwan yun, Ustad.
Hindi buwan-buwan ang pagbibigay ng zaka. Yearly. Kaya lang, kailangan umabot sa nisab yung stock na pera mo na nakatago.
Hindi na nabawasan.
Naintindihan? Kailangan, ang naka-stock na pera mo, kailangan ganito kalaki, hindi nababawasan. Kasi kung nabawasan, hindi ka magbibilang ng isang taon. Halimbawa, may pera ako ngayon na 100,000, sobra-sobra sa nisab. Tama? Nakatago. Kaso lang, pag-start ng February, hanggang sa pagdating ng December, Nabawasan, naging 18.
Nabawasan.
Ito na lang bibigyan ng zaka. Pero hindi pa naobligahan, wala pang isang taon. Pagdating ng January, nagamit mo, binili mo ng motor, natira na lang 100 pesos. Wala nang zaka.
Wala na.
Nagamit mo na eh.
Wala, wala na, Ustad.
Kaya anumang pera na itinatago mo at nagamit mo yan, pinangbili, pinang-tuition, pinangbili ng motor, pinangbili ng pagkain, o pinangkasal mo, nag-asawa ka, o ginamit mo sa anumang mga expenses, pag naubos yan at bumaba na sa nisab, halimbawa, ang natira na lang ay 30,000, wala lang zaka. Bakit? Kasi mababa na sa nisab. Walang na zaka yun. So, ang gagawin mo na lang, kung ano po yung naipon mo na sumubra ka na sa 36,000, is kunin mo lang ang kanyang 2.5%, i-divide mo lang sa 40. At kung ano yung lalabas, yun yung pamigay mo na. Yun ang zaka niya.